Yes, Idol MOTO.
I give my all to have one more night with you, my life to feel.
So good day mga idol, for today's video na imbitahan tayo dito sa Eat Bulaga para maging isang guest judge para sa segment nilang Hey Mr.
Morning po. Opo.
Rider. So for today, ayan tayo mga idol. Isa tayong judge, pero hindi tayo judger ah. Judge lang tayo for today's segment na Hey Mr.
Morning po.
Rider. So nabigla ako mga idol, ang akala ko taping to. Yun pala live. So eto na, mabilisan tayo nagpa-makeup at nagpaayos ng buhok para fresh na fresh tayo pagdating sa television. So eto na, ang ganda naman ng makeup na yan. Anyway, kasama ko nga pala si Jak Roberto. At syempre mga idol, nagkwentuhan kami tungkol sa pagmumotor at kung saan-saan siya nagra-rides. Grabe, napakabait nitong taong to. Sobrang down to earth at napaka-humble. Salute sa'yo, Jack. Hindi lang yon mga idol. Meron din tayong isang kasama na napakagwapo na si Rocco Nacino. Ayan, hey Mr. Rider judges kami for today. So eto na, nagbi-briefing na kung anong gagawin namin sa loob at kung paano kami magja-judge ng Hey Mr. Rider. Pero bago yon, may konting kulitan muna sa loob ng dressing room. Ayan, ang dami nagpapaturo kay Prof. Jack kung paano ang anti-selos. Hindi na ako nakatiis mga idol, winanon-one ko na siya. Tinanong ko na siya kung paano nga ba talaga ang anti-selos at maging prof ng Jak Roberto University. At syempre mga idol, bago mag-start ang live sa Eat Bulaga sa National TV, ayan, meron tayong konting briefing dito at syempre picture-picture muna tayo sa mga idol natin dito sa Eat Bulaga. Meron tayong konting briefing kung anong mangyayari at syempre pinakilala kami isa-isa sa ating mga kapuso. At hindi nga natapos ang chikahan sa loob ng dressing room mga idol, hanggang dito sa loob ng studio. Sobrang saya kachikahan ng mga to, napakababait.
Okay, let's welcome judge number 2, brand ambassador, a popular content creator, Lady Rider. Naku, napapanood ko talaga ito. Palagi siya namimigay ng mga helmet. Oh my goodness, God bless your good heart. Idol Moto!
At ayun na nga mga idol, pinakilala na tayo live on National TV. Maraming maraming salamat mga kapuso sa suporta nyo. Pinaupo na nga ang Board of Judges para magtanong isa-isa sa ating mga Hey Mr.
Judge Idol Moto.
Rider.
Hey, Judge.
Hi!
Hello po.
Gaano ka nakatagal na rider?
3 years na po.
3 years na. So, meron ka ng mga na-experience or na-encounter ng mga problema tulad ng mga sinabi nila Jack and Rocco.
Yes po.
So ngayon, ang question is, ano naman ang mapapayo mo sa kapwa rider mo para maayos nilang maharap ang mga ganitong problema?
Ang mapapayo ko lang po sa akin, kapwa rider, na ang bawat pagsubok po dyan ay parang buhay lang. Lagyan mo lang po ng fighting spirit at galing sa puso.
Nangiti na lang ako sa sagot ni Idol.
Pero syempre, ano naman masasabi ni Idol MOTO and Kimpoy sa ating mga grand finalist ng Hey Mr. Rider?
Nahirapan kami actually. Ang gagaling niyong lahat. Deserve nyo bawat isa na matawag na Hey Mr. Rider dahil sa gusto nyong ipamahagi yung talent nyo, yung skills nyo, yung diskarte nyo, and at the same time, yung safety riding para sa ating mga riders. So, good luck sa inyong lahat and congrats na agad sa mananalo.
Congrats! Mag-uusap muna kami ng aking mga board of directors kung sino ang pipiliin natin.
Thank you!
Post-post muna tayo sa Gedli mga idol. Ayan, piniflex ko yung hawak kong helmet na ipamimigay natin sa magiging grand winner ng Hey Mr. Rider. So, at si Kimpoy naman ang nakachikahan natin mga idol tungkol sa pagmumotor at nalaman ko na gusto na rin daw niyang mag big bike. Ang dami natin nai-inspire. Ang daming gustong magmotor at ma-experience yung nai-experience natin sa daan. Hay nako Jack, rumurupok na ako ha. Konting-konti na lang talaga. Gusto ko nang maging winner ng Hey Miss Rider. At ikaw ang maging premyo. Nakakaloka, napakabait. So ito mga idol, naghihintay na lang kami ng announcement kung sino ang magiging Hey Mr. Rider.
Hindi, may tatanong ako eh.
Ay, may tatanong ka ba? Kailangan mo? O sige, dali, tanong.
Ito yung pinakakailangan ko.
Tanungin mo na.
Siya yung pinakakailangan ko para masagot tong mga tanong na to.
Ano ba yun? Tanungin mo na, tanungin mo na.
Teka lang. Prof. Jack!
Yes! Idol MOTO.
Prof. Jack, kasi mahal niya daw yun. Tapos mahal niya ako. Paano yun?
Baka naman parents mo yun. Sana pumasok.
Papasok natin, papasok natin.
Pasok natin yan.
Yun lang pala yung sagot.
Oo, yun. Nasagot na. Nasagot na, idol.
Nasagot na! Ano ba naman yan? Ang hirap. Ang dami ko pang tinanong para doon. Yun lang pala. Yung I give my all lang pala yung ano, makakasagot.
Oo. Mag-enroll ka na. Naka-enroll ka na, di ba?
Naka-enroll na ako. Major in anti-silos. Ayan.
Pasukan na, ah.
Pasok na ako, oo.
Tsaka pasukan na rin.
JRU. Oh.
Malapit na yung pasukan eh. Next week na.
Oo, ito na to eh.
Oo, nandyan na si Prof.
Andiyan na nga si Prof eh.
Na-expect ko yun na nasa crush.
Oo, oh, ina-expect daw ah.
Salamat, Prof. Ano pong unang lesson natin doon?
Lesson natin doon, how to unsend message. <laughs>